Sa Matthew chapter 22, si Yesus mismo ang nagbigay ng talinghaga tungkol sa makalangit na handaan ng kasalan at ipinaliwanag na niya dalawang libong taong nakalilipas kung paano tutugon ang sangkatauhan. Nasusulat na tinanggihan nila ang imbitasyon. Maraming tao ang hindi pinansin at humayo. Totoo ito. Manampalataya sa Diyos Ama at Diyos Ina. Pag ipinangangaral natin ang mensaheng ito, tumugon ng negatibo ang mga tao. Gayunman, ito ay napakabuting mensahe para sa mga maliligtas. Hindi ba ito ang dahilan kung bakit nasusulat na, hindi malawak ang daang ito, na nilalakad natin? Tinuro na ng Diyos ang pag-iral ng Diyos Ina, dalawang libong taong nakalilipas. Ang lahat ng ito ay nasusulat sa mga aklat ng Matthew, Revelation, at Galatians. Ibinunyag na ng Diyos sa sangkatauhan, ang liwanag ng katuruan tungkol kay ina, maging sa panahon ng anak, kung kailan tinatag ang bagong tipan. Gayunman, sa kanilang pagtingin ay hindi sila nakakakita, at sa kanilang pakikinig ay hindi sila nakakarinig. Hindi ba ito ang dahilan kaya pumarito ang Diyos sa lupa sa panahong ito, na nagpapaliwanag at nagbibigay kahulugan sa katotohanan ng ito, upang maunawaan ang buong sangkatauhan? Tingnan natin ang Isaiah chapter 62 verse 6. Basahin natin ang Isaiah chapter 62 verse 6. Ako'y naglagay ng mga bantay sa iyong mga pader, o Jerusalem, sila'y hindi tatahimik kailanman sa araw o sa gabi. Kayong mga umaalala sa Panginoon, huwag kayong magpahinga. At huwag ninyo siyang bigyan ng kapahingahan, hanggang sa maitatag niya at gawing kapurihan ng Jerusalem sa daigdig. Ipinahayag ng Diyos ang tungkol sa makalangit na inang Jerusalem, bilang siyang tatanggap ng papuri at luwalhati, mula sa lahat ng tao sa mundo. Ang pinakamahalagang karakter ng makalangit na handaan ng kasalan ay ang babaeng ikakasal. Maraming nabago ang kultura ng kasalan sa mga araw na ito. Sa isang tradisyonal na kasalan, unang nagpapakita ang lalaking ikakasal, pagkatapos ay ang babaeng ikakasal kalaunan. Ang kasalan ay makakamit lang pag nagpakita ang isang babaeng ikakasal. Nasusulat, mapapalad ang mga inanyayahan sa hapunan ng kasalan. Hindi ba mapapalad tayong lahat na naririto ngayon? Ito ay dahil tayo ay nasa ilalim ng paghahari ng Diyos ngayon. Kaya nasusulat sa Biblia na tayo ay bayan ng Diyos at mga anak na lalaki at babae din ng Diyos. Hindi ba tayo tinatawag ng Biblia sa ganitong paraan? Pag naunawaan natin na nasa ganito tayong biyaya, hindi natin mapigil ang magbigay ng pasasalamat at luwalhati sa Diyos Ama at Diyos Ina. May napakaraming simbahan sa mundong ito, pero wala sa kanila ang may Diyos Ina. Walang simbahan na nasa ilalim ng paghahari ng Diyos. Gayunman, tayo ay tinawag at ginabayan ni na Ama at Ina, tungo sa katutuhan ng tinatag sa dugo ng Diyos, hindi ba? Sinabi ng Diyos na mapapalad ang mga ganitong tao. Kaya pinagpala ang lahat ng espiritual na kapamilya sa buong mundo.